Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang akdang Pintong Maraming Silid na kwento ni Eugene Y. Evasco at guhit ni Leo Kempis Ang. Makinig na mabuti. Pinto akong maraming silid. Pinto ako tungo sa hindi mabilang na mundo. Kapag nakakandado, isa akong bugtong, sikreto, misteryo. Lumilitaw ang mga lagusan, daan at lansangan sa bawat pagbukas sa akin upang makalaya kayo sa apat na sulok ng silid. Paulit-ulit akong binubuksan upang maihatid kayo sa maraming lugar, malayong nakaraan, malapit na hinaharap. Sa bagong tuklas na planeta at bituin, at maging sa mga lihim na paraiso sa iba't ibang palapag ng langit. Nakatatak sa aking gulugod ang inyong pupuntahan, nakaukit sa aking balat at bawat himaymay ng aking laman, ang aking manlilikha. May matutuklasang mumunting hiyas, mga butil ng ginto, sapiro, at kung swerte pa, kristal na luha ng mga bituin, kapag ginalugad ako ng isang manlalakbay. Hindi ako nagsasara kanino man, bagong silang man, hanggang nasa dapit hapon na ng buhay. Makinis at malutong ako kapag bago, kasing bango ng kalulutong pandesal. Marupok at nagpupulbos naman kapag luma. Noon, nakaukit ako sa malalaking tipak ng bato o sa mga bumbong. Ngayon, maaari na akong umilaw, tumunog, buhayin ng kuryente, at sayawan ng maliliksing daliri. Kaya akong ipaghele ng isang palad o kaya yapusin ng mga braso. Kasama ninyo ako sa panaginip na magkaugat at pangangarap na magkapakpak at makalipad.
Paulit-ulit akong dinadalaw ng mga umiibig sa rikit ng mga salita, sa matipunong katwiran at sa ningning ng kaalaman. Balang araw, silang mga sumisinta ang lilikha ng sariling mga pinto mula sa maaabot ng kanilang haraya.